Ayan guys, nag boodle fight na sila guys.
Ilan ba?
Natin yung ulam nila guys. Wow.
Oh.
Kanin.
Asan na ang iba? Doon, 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 doon.
Wow. Boodle fight.
Kasi ako yung kaldero mo isang ano yan. Sige. Lagyan natin dyan kanin. Di yung, yung, yung kanin.
Hindi bira.
Hihingi ako na ng tutong.
Ay, ah, sige na, sige na. Sige.
Sandali.
Sige na, ano mo na.
Kunti lang. Ito lang, malutong ito eh.
Ay, ay,
Wow.
Alon.
Ano na?
Ayan guys, ayan yung mga salarin dito guys.
Panalo ka sana.
Ano? Yan.
Dahil sa hirap ng buhay.
Yan. Kumakain kami sa dahon saging guys. Wala kaming plato-plato.
Ano na?
Nagdala ko ng twenty-five thousand.
Ay,
Marami kasi tubig panghugas.
Sindal.
Kaduyan?
Guys.
Kaduyan.
Shout out. Gamundok na kanin guys. Mukbang.
Sabi nakikita niyan. Hindi namin kaya ubusin niya.
Yung kabanda ko kay Kuya Mar.
Guys.
Doon kami sa kabila.
Grease, grease.
Bukas yun, bukas.
Oh.
Kita niyo yung ano guys, magkapatid.
Magkasing magkasing kulay oh. Sili guys.
Pili guys. Ba?
Sili oh.
Oh. Guys, pili. Mm. Yummy.
Ikaw sa anak mo yan. Nagpapayami, sili. <laughs> Kumain niyo.
Dito ka. Stin, dito ka. Dito tayo.
Tabi kayo.
Mukhang kanin dyan oh.
Ba't walang ang daming sili, walang ano? Hindi man dinurog.
Mm. Ito oh. Ito ba? Mangang? Oh.
Hindi, hindi na. Ang anghang daw pag ninunguya. Sabi niya.
Guys, pasensya na kayo ha. Kanin namin.
Mahirap. Saan? Ay. Mm, may ano, may mantika yung ano, sabaw ng adobo.
Grabe ka dyan nila.
Dahan-dahan lang kami guys. Ito ang buhay ng biyahero guys. Sa dahon sa akin ang kakain.
Sili guys, oh. Sili. Ah, gusto nyo?
Ito na po. <laughs> Ito na po.
Nawala na yata ang dieta mo ah.
Buong araw yata ngayon ah. Pwede yan.
Simula kagabi.
Ay. Ay.
Medyo magulang na nga ito, lubi-lubi ni. Aba, din eh.
Ayos no? Sige nga, pahingi nga ako ng sili na yun, hasa na yun.
Si Ramon, sili.
Nakagat sa labi.
Oo nga eh. Pati sipon ko natulo eh.
Ganda yan. Para. <laughs>
Sarap kumain guys sa Budol Fight guys, oh.
Yan, yan, yan ang pinaka-mix natin ngayon.
Pwede mo suso.
Oh. Ako lang, ako lang, ako lang.
Yung matambok o yung ano lang.
Oh. Suso guys, suso. Langka na may lubi-lubi, na may gata, na may suso.
Saan tayo tatambay boss kailan?
Ah.
Nawala.
Ha?
Wala na. Kamera na ano.
Dumilim. Yun.
Nasabawan. Nagataan ang camera. <laughs>
Sorry guys, natuluan ng gata yung camera.
Ay, kitikim lang din.
Parang may uma- umiiyak na sa anghang.
Suso guys.
Pag may panay singot na dyan, alam na yan. <laughs>
Katabi ko.
Oo nga eh.
Sili guys, buong buo. Sarap. Sarap ng sili guys.
Basang-basa na. <laughs>
Yan. Itiis ko lang.
Dahan-dahan sip-sip, baka madala ako.
Kaya umahon ako eh. Ito, may umuna ako. Belo lang guys, belo. Pero babalik pa ako, ha?
Ah, mukhang yung karne walang umaano ah.
Sa yan, sa yan. Gamot mo sa tuhod niyan.
Kaya ano Winston yan? Budol fight kami dito sa bundok guys, gabi na. Hapunan namin.
Pakita nyo kanina, gabundok yan, ha? Nababawasan namin. Kanin pa ito din. Mm-hmm.
Walang susuko hanggang tinauubos ang kanin. Bawa sino magpapatalis dyan? Yung mga pares. Mamaya hamunin nyo.
Ay, sili oh. Sarap. Sili buo guys, buo.
Suso nga, kaya namin sipsipin eh.
Ang pagsipsip nito, Justin, binibigla lang na ganyan.
Hindi kailangan itong arte-arte guys.
Baka daw madala yung pustiso niya pag sip-sip.
Dahan-dahan lang, baka yung proseso madala.
Parang ako pre, go, ako, ayan, go. Sandok ba?
Magaling yung tagaluto namin kasi.
Ano yung sasandukin mo?
Di, ito, ito, ito.
Ha?
Yung tutong ba?
Ay, yung totoo. Sige.
Sarap ng tutong, parang chicharon.
Nung araw.
Nanay ko, nag-aaral pa kaming elementary.
Ah.
Pag kumain ka ng tutong, papagalitan ka eh.
Hanggang upak ko na yung sili toyo.
Tatamarin daw kasi.
Ah, guys.
Guys, yung alaga namin unggoy, kumakain na oh.
Kaya dyan ay pairam nga ng ano.
Naulan.
Hoy, karaon ka mo, karaon.
Wait lang, Ken.
May tubig na.
Bakit walang tubigan?
Guys, gabundok na kanin guys. Ngayon wala na.
Oh, may kanin pa ako.
Ano naman?
Ito yung ano ko, walang gumagalaw.
Lagi, lagi, mga dalawang piraso.
Baka may mga bintana kayong bukas na ulan.
Kuya Arnold, isa na lang yung lusartan dyan. Papapayuhan na lang kita, dito papapayo ng gamot.
Pre, matibay pa to sa <laughs> kalusugan mo.
Ano na yun?
Oo, oh, kanin pa.
Baka mukha ka lang malusog.
Doon ka na humandok sa ano plato.
Noy, Noy, malapit ka dyan, sandukan mo na dito.
Hindi ka nagkamali. Yung dalawang kaldero lang, ala eh.
Daputin mo na. Yan, para makita ka sa camera. Yan.
Samantalang kanina, dalawang kaldero lang kanin.
Guys, nakal kumakain kami guys, nakaluhod.
Hindi na ubos.
Pasensya na ha. Talagang kailangan, kailangan eh. Guys oh. Langka oh. Wow.
Sarap.
Sarap. Tapos,
Wala pa nasuko.
Oh, meron pa umirit. May umirit pa guys. May umirit pa.
Ngayon lang nakakain ng ano, ng lubi-lubi. Wala naman sa Bulacan yan eh.
yan guys, umirit.
Meron yan, kaso lang, di lang, di lang kilalang.
Umirit guys.
Meron yan doon.
Hindi, yung asawa ko alam. Kaya lang wala talaga sa Bulacan ito.
Oh, wala man.
Wala yan.
Wala eh. Socialize lang dyan dun.
Wala man dito ano dun.
Puro ano?
Puros diliis.
Hindi, may ano yung kinakain din gulay doon, yung mga... Ano yung pre, yung ma- ano, madula, madulas sa atin.
Saluyot.
Saluyot.
Ay, yung madulas kinakain lang sa gabi yon.
Mm-hmm.
Hindi, ano yung saluyot niya.
Guys.
Ayun nga, saluhin mo muna bago mo yutin.
Hmm. Sorry, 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 sorry.
Saluhin mo muna bago mo sipsipin. Tinatawag ng saluyot.
Sa inyo, sa Isabela, meron na to.
Hmm.
Wala, di mo kilala eh.
Saan?
No? Tagal mo sumagot eh.
Lubi-lubi.
Hmm.
Ganito may dahon-dahon.
Kawawa na naman yung mga diet na, no?
Sa ano, Pangasinan meron sa may, ano?
<clears throat> Bicolano yun, pagka ganun meron.
Hindi, marami.
Mada- madaling araw na naman ang mga tulog.
Pero hindi ata kilala doon.
Hindi lang kilala. Ay, kumuha ka, mangingi ka.
Nung nag, nung gumawa kami nila Jerison,
Pre, kaya pa?
Hmm.
ang dami.
Ito,
Guys,
Hindi, kumuha.
karne, ano?
Okay. Yung ibang kanin guys, dito na lumubo guys. Oh. <laughs> Hindi na kasi sa tiyan guys, dito na lumubo kanin.